Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors kay Jordan Clarkson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga naibalitang point guard na pwedeng makuha ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Dahil nga po mga katrops, hindi nagkakasundo ang Golden State Warriors at ang kampo ni Klay Thompson patungkol sa kanyang magiging bagong kontrata, kahit anuman ang kanilang gawing negosasyon ay panahon na nga na po para tapusin ang kanilang partnership ngayong offseason. Sa madaling salita, bibitawan na nga po ng Warriors si Klay Thompson at inaasahan na nga po na magiging official na siyang ganap na unrestricted free agent simula sa July. Kaya maaari na nga po siyang makipag-usap sa front office ng iba't ibang mga koponan para malaman kung meron ditong willing na ibigay ang kanyang hinihinging 3-year contract. Habang ang Golden State Warriors naman nga po mga katrops ay maghahanap na lamang ng mga bagong shooting guard ngayong offseason na posibleng ipalit nila kay Klay Thompson. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, isa nga po sa mga posibleng kunin ngayong player ng Warriors ay ang ating kababayan na si Jordan Clarkson na kasalukuyang ginawang available na nga po sa trade market ng kanyang kupunan na Utah Jazz. Kaya dahil nga po dyan ay may malaking oportunidad na nga po ang GSW na makipag-agawan sa kanya simula sa darating na July. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa mga naibalitang point guard na pwedeng makuha ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Ilang araw lamang nga po mga katrops ang natitira bago magbukas ang free agency market sa darating na July, ay ibinulgar na nga po na tuluyan na nga na pong tatanggihan ni D'Angelo Russell ang kanyang natitirang player option sa kanilang team na nagkakahalaga ng mahigit sa $18.6 million. Ibig sabihin, tuluyan na nga po itong magiging isang ganap na unrestricted free agent kung saan pwede na nga po siyang pumirma ng bagong kontrata sa ibang kupunan. May ilan na rin naman nga po mga teams ang interesado sa pagkuha sa kanya, kagaya na lamang ng Orlando Magic na willing siyang bigyan ng malaking kontrata. Kaya kapag nangyari nga po iyan ay wala na nga pong ibang choice pa ang Lakers kundi maghanap na lamang ng mga bagong point guard na ipangpapalit nga po nila sa kanyang pwesto. At ayon nga po sa lumabas na balita, ilan nga po sa mga manlalaro na pwede nga po nalang ipalit ngayon kay D'Angelo Russell ay kinabibilangan na Markelle Fultz ng Orlando Magic, Kyle Lowry ng Philadelphia 76ers, Monte Morris ng Minnesota Timberwolves, Kris Dunn ng Utah Jazz, at higit sa lahat si Chris Paul ng Golden State Warriors na pare-parehong available na ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.